Isang mahirap na batang ina, pagod at gutom, natulog sa balikat ng isang estrangherong lalaki sa eroplano. Ngunit hindi niya alam ang lalaking yon ay isang kilalang C na magbabago ng kanyang buhay magpakailanman. Part isa. Ang lamig ng gabi ay dumampi sa balat ni Mira habang hawak-hawak niya ang maliit na bag na tanging laman ay ilang pirasong damit, gatas ng anak, at isang lumang laruan na gawa sa tela. Sa kanyang mga bisig, mahigpit niyang niyayakap ang sanggol na si Babilia, na mga tatlong buwan pa lamang. "Sige, anak, sandali na lang, makakarating na tayo," mahinang bulong ni Mira habang naglalakad sa airport terminal ng Maynila. Ang kanyang mga mata ay halatang puyat, at ang kanyang katawan ay tila bibigay na sa pagod. Bata pa lang si Mira, ulila na siya. Lumaki siya sa bahay ampunan, sanay sa hirap, at sa murang edad ay natutong magbanat ng buto para mabuhay. Nang makilala niya si Carlo, akala niya ay natagpuan na niya ang tunay na pag-ibig. Ngunit matapos siyang mabuntis, bigla na lamang itong naglaho, iniwan siya sa gitna ng kahirapan. Ngayon, may hawak siyang tiket, isang biyaheng patungong Cebu, huling pera niya, huling pag-asa niya. Doon daw nakatira ang matagal nang kaibigan ng kanyang yumaong ina. Ang sabi, baka raw matulungan siya doon makahanap ng trabaho bilang kasambahay. Ngunit sa totoo lang, takot si Mira. Takot siyang baka hindi siya matanggap, baka mapahiya, o baka tuluyang wala nang matirhan. Pero sa bawat tingin niya sa munting mukha ng anak, nakakahanap siya ng lakas. Pagpasok niya sa eroplano, ramdam niya ang titig ng ibang pasahero, isang dalagang mukhang pagod, bitbit ang sanggol, nakasuot ng simpleng duster, at walang halong makeup sa mukha. "Excuse me, ma'am," sabi ng flight attendant, "ito po ang seat ninyo, labing walong B." Ngumiti siya nang mahina. "Salamat po." Pag-upo niya, napansin niyang ang katabi niya ay isang lalaking nasa mid-negatibo tatlumpu S, nakaitim na suit, mukhang seryoso at abala sa cellphone. Ang relo nito ay mamahalin at halatang mayaman. Isa itong larawan ng tagumpay, matikas, matino, at tahimik. "Good morning," mahina niyang bati, mahiyain. Ngumiti lang ng bahagya ang lalaki, sabay sagot na, "Good morning." Habang lumilipad na ang eroplano, nagsimulang umiyak si Babilia. Tinangka ni Mira na patahanin ito, pero halatang gutom at antok na ang bata. Ilang pasahero ang napalingon, may ilan pang nagtaas ng kilay. "Pasensya na po," mahina niyang sabi, halos manggiyak-ngiyak na sa hiya. Ang lalaki sa tabi niya ay napatingin at imbes na mainis, marahan itong ngumiti. "Don't worry," sabi niya sa mababang tinig, "okay lang. Baby lang yan, umiyak talaga." Nagulat si Mira. Sanay kasi siya na pagalitan, pagsabihan, o tignan ng masama ng ibang tao kapag umiyak ang anak niya sa pampublikong lugar. Pero sa unang pagkakataon, may taong hindi nagalit.
"Mahirap po kasi," sabi niya, pilit na tumatawa, "hindi ko alam kung paano mapatahan pag nasa biyahe kami." Ngumiti ang lalaki. "Kaya mo yan. I can tell, matatag ka." Hindi na sumagot si Mira. Sa totoo lang, sa simpleng salitang iyon, tila may humaplos sa puso niya. Matagal na niyang hindi naririnig ang mga salitang may kabaitan. Lumipas ang ilang minuto, at dahil sa puyat, gutom, at pagod, unti-unti nang bumigat ang mga mata ni Mira. Habang yakap ang sanggol, nakatulog siya, hindi niya namalayang dahan-dahan nang bumabagsak ang ulo niya sa balikat ng lalaking katabi. Ang mga pasahero ay nagtinginan, ang iba ay ngumiti, ang ilan naman ay napabulong. Ang swerte naman ng babae, natulog pa sa ganyang gwapong lalaki. Grabe, tingnan mo yung mukha ng C, hindi pa rin siya gumagalaw. Si nga ang lalaki. Siya si Alexander Tan, kilalang negosyante, may-ari ng isa sa pinakamalaking construction firms sa bansa. Tahimik lang siya, ngunit hindi siya sanay sa ganitong sitwasyon, may babaeng natutulog sa kanyang balikat at may sanggol pang kasama. Ngunit sa halip na mainis, napangiti siya. Tinitigan niya ang batang babae, payat, halatang pagod, ngunit may kakaibang kapayapaan sa mukha habang natutulog. Ang kanyang mga kamay ay mahigpit na nakayakap sa sanggol, parang sinasabing, kahit anong mangyari, hindi kita bibitawan. Pagkaraan ng halos isang oras, nagising si Mira. Pagmulat niya ng mata, agad niyang napansin ang init ng balikat na sinandalan niya. O M Y. Sir. Pasensya na po. Diyos ko, nakatulog po ako sa inyo. Halos manlaki ang mata niya sa hiya habang sinusubukang ayusin ang sarili. Ngunit ngumiti lang si Alexander. Okay lang. You looked really tired. Mukhang kailangan mo talaga ng pahinga. Nahihiya man, napangiti rin si Mira. Salamat po, hindi ko po sinasadya. Naiintindihan ko. May baby ka pa kasi, sabi ni Alexander habang tinitingnan si Lia. Cute ng anak mo. Lalong namula si Mira. Salamat po, sir. Siya lang po ang dahilan kung bakit lumalaban pa ako. Tahimik si Alexander sandali bago siya nagsalita. That's a good reason to fight. At doon nagsimula ang isang hindi inaasahang pag-usap, simple, tahimik, pero puno ng init at kabutihan, part dalawa. Habang nagpapatuloy ang biyahe, naging mas komportable na si Mira. Hindi na siya gaanong kinakabahan kahit alam niyang katabi niya ang isang lalaking halatang mayaman at kilalang tao. May kakaibang kabaitan kasi sa boses at kilos ni Alexander, hindi niya kailanman naramdaman ang ganitong uri ng respeto mula sa isang taong nasa mataas na kalagayan sa buhay. Teka lang, sir, mahina niyang sabi habang inaayos ang kumot ni Baby Lia, baka po nabigatan kayo kanina nung natulog ako sa balikat niyo. Ngumiti si Alexander.
Hindi naman. Actually, matagal na rin akong hindi nasandalan ng ganon. Parang nakapagpahinga rin ako. Nagulat si Mira sa sagot. Ha? Paano po yon? Hindi ko alam, sabi ni Alexander sabay tawa. Siguro kasi sanay ako na puro trabaho, puro cellphone, puro mga meeting. Pero nung nakita ko yung baby mo, parang naalala ko kung gaano kasimple ang tunay na kaligayahan. Napayuko si Mira. Hindi niya inaasahang maririnig ang ganon mula sa isang taong mukhang walang problema sa mundo. Ang saya po siguro ng buhay niyo, sir. Si po kayo, mayaman, sikat. Umiling si Alexander. Akala mo lang. Maraming tao ang iniisip na kapag may pera, wala nang kulang. Pero minsan, mas malungkot pa ang mga mayaman. Natahimik si Mira. Napaisip siya, paano kaya kung totoo nga yon? Paano kung sa kabila ng yaman, meron pa ring sakit na hindi kayang gamutin ng pera? Biglang nagtanong si Alexander, "Ikaw, Mira, bakit ka nag-isa? Wala kang asawa o pamilya?" Medyo napalunok si Mira bago sumagot. "Wala na po akong pamilya. Ulila na ako simula bata pa lang. Yung ama po ng anak ko, iniwan kami nung nalaman niyang buntis ako." Tahimik si Alexander. Kitang-kita sa mukha niya ang awa at paghanga. "So ikaw lang talaga mag-isa ang nagpalaki sa baby mo?" "Opo," sagot ni Mira, pinipigilan ang luha. "Ginagawa ko lahat, kahit anong trabaho. Nagtitinda, naglalabada, nag-alaga ng bata, basta may maipakain lang ako sa anak ko." "Hindi madali yon," sabi ni Alexander. "You're strong. Hindi lahat ng babae kayang gawin yan." Ngumiti si Mira, pero may pait sa likod ng ngiti. "Kailangan po, sir. Kasi kung hindi ako tatatag, sino pa ang tatayong matatag para sa kanya?" Sabay tingin sa natutulog na si Lia. Sandaling tumahimik ang eroplano. Ang tunog lang ng makina at mahina niyang paghele sa bata ang maririnig. Si Alexander naman ay tila nag-isip. Sa kanyang isip, bumabalik ang larawan ng kanyang sariling ina, isang babaeng minsan ding naghirap, nagsakripisyo, at nagtaguyod sa kanya na mag-isa matapos iwan ng kanyang ama. Napabuntong hininga siya. "Alam mo, Mira, may naalala ako sa'yo." "Po." "Ang mama ko. Katulad mo, matatag, mapagmahal. Lagi niyang sinasabi sa akin, anak, hindi nasusukat sa pera ang kabutihan ng tao. Kaya kahit gaano ako kayaman ngayon, sinisigurado kong hindi ko nakakalimutan yung aral na yon." Naluha si Mira. "Ang swerte niyo po, sir. Sana po lahat na mayayaman ganun mag-isip." Ngumiti si Alexander. "Hindi mo kailangang tawagin akong sir. Alexander lang.
Ha? Eh baka po bastos yon. Hindi. Sa eroplano, pantay-pantay tayo. Kahit sandali lang, gusto kong makalimutan mo na mayaman ako at ikaw mahirap. Dalawang taong nagkakilala lang dahil sa pagkakataon. Ngumiti si Mira at sa unang pagkakataon sa mahabang panahon, nakaramdam siya ng gaan sa dibdib, yung pakiramdam na may nakikinig, may nakakaintindi. Habang patuloy silang nagkukwentuhan, dumating ang flight attendant dala ang pagkain. "Ma'am, sir, gusto niyo po ba ng meal?" "Eh, hindi na po ako," sabi ni Mira agad. "Baka po kailangan kong magbayad." "Kasama po sa ticket," sabi ng attendant, pero kahit ganoon, halatang nag-alangan pa rin siya. Napansin ito ni Alexander at ngumiti sa attendant. "Bigyan mo siya ng dalawang meal, please. Para sa kanya at sa baby." "Eh, huwag po, sir. Nakakahiya." "Hindi ito awa, Mira," sabi niya, seryoso. "Ito ay respeto. Pareho lang tayong tao, pareho lang tayong gutom." Hindi na nakasagot si Mira. Umagos na lang ang luha sa kanyang pisngi habang tahimik siyang kumakain. Sa unang beses mula noong iniwan siya, may taong nagpakita ng kabutihan ng walang hinihinging kapalit. Habang tumitingin sa kanya si Alexander, napangiti ito. "Alam mo, minsan talaga, yung mga taong walang-wala sila pa, yung may pusong puno ng pagmamahal." Tumingin si Mira at sa mga mata nilang nagtagpo, may kakaibang koneksyon. Hindi pa nila alam, pero iyon ang simula ng isang pagbabagong magbabago sa kanilang kapalaran. Part tatlo. Pagkalipas ng ilang oras, nagsimulang bumaba ang eroplano. Habang unti-unting humihina ang ugong ng makina, napansin ni Mira na tila nananahimik si Alexander. Kanina pa ito nakatingin sa labas ng bintana, tila malalim ang inisip. "Sir, ay, Alexander," mahina niyang sambit, "ayos lang po ba kayo?" Nagulat si Alexander, bahagyang napangiti. "Ayos lang ako. Iniisip ko lang, minsan talaga, nakakagulat kung paano tayo pinagtagpo ng pagkakataon." Hindi na sumagot si Mira, ngunit sa puso niya, ramdam niya may kakaiba sa pagkikita nilang iyon, parang may dahilan kung bakit sila pinagtapat ng tadhana. Paglapag ng eroplano, nagpasalamat si Mira ng ilang ulit. "Salamat po talaga, Alexander. Hindi ko po alam kung paano ko kayo mababayaran sa kabutihan niyo." Ngumiti lang ang lalaki. "Hindi mo kailangang magbayad, Mira. Pero may isang bagay lang akong gustong hilingin." "Po." "Kapag bumalik ka sa Maynila, pumunta ka rito." Inabot ni Alexander ang isang business card. Doon nakasulat, Alexander E. Alvarado, C. Alvarado Holdings Incorporated. Nanlaki ang mata ni Mira. "Ikaw po, yung may-ari ng malaking kumpanya na yon? Yung napapanood ko sa T V?
Ngumiti si Alexander. Pero huwag mo na akong titigan na parang kakaibang nilalang. Sabi ko nga sa'yo, pareho lang tayo. Pero bakit niyo po ako binibigyan ng card? Gusto kong tulungan ka, Mira. Hindi ito dahil naawa ako, kundi dahil nakikita ko ang sipag at tapang mo. Alam mo, bihira akong humanga, pero iba ka. Hindi alam ni Mira ang sasabihin. Gusto niyang umiyak, hindi dahil sa awa, kundi sa gulat at pasasalamat. Sir, Alexander, hindi ko alam kung karapat-dapat ako. Tandaan mo ito, mahinahong sabi ni Alexander. Ang karapat-dapat, hindi nasusukat sa pera o sa ganda ng damit. Nasusukat yan sa kabutihan ng puso. Habang papalabas sila ng terminal, dumating ang driver ni Alexander. Sir, nandito na po ang sasakyan. Salamat, Ben. Paglingon niya kay Mira, nagtanong, saan ka ba uwi? Sa may Pasay po. Doon lang kami nakikitira sa lumang apartment. Halika, ihahatid na namin kayo. Naku, huwag na po. Nakakahiya po sa inyo. Pero bago pa siya makatanggi, kinuha ni Alexander si Babilia mula sa braso niya at inakay siya papunta sa sasakyan. Wala nang hiya-hiya. Mas delikado kung sasakay ka pa ng jeep, may bata ka pa. Sa loob ng mamahaling kotse, halos hindi makapaniwala si Mira. Napapalibutan siya ng bango, lamig ng aircon at mga tunog na marahang musika. Si Lia naman ay payapang natutulog sa kandungan ni Alexander. Apa bang natural na natural sa kanya ang mag-alaga ng bata. Ang cute niya, sabi ni Alexander habang marahang hinihimas ang buhok ni Lia. Parang anghel. Ngumiti si Mira. Salamat po. Siya lang po talaga ang dahilan kung bakit patuloy akong lumalaban. Tahimik na tumango si Alexander. Alam mo, minsan naisip ko ang mga taong kagaya mo, kayo ang tunay na inspirasyon. Hindi yung mga taong puro reklamo kahit mayaman na. Hindi po ako inspirasyon, Alexander. Isa lang akong simpleng ina na gustong mabuhay na marangal. Mas lalo kang nakaka-inspire dahil doon, sagot ng lalaki, sabay ngiti. Nang makarating sila sa lugar ni Mira, halos hindi makapaniwala si Alexander sa kalabayan na apartment, luma, sira-sira, at halos wala ng pintuan. Dito ka nakatira, tanong niya, tila hindi makapaniwala. Opo. Pero okay lang po to, Sir A. Alexander. Ang mahalaga, may bubong kami ni Lia. Sandaling tumahimik si Alexander. Kitang-kita sa mga mata niya ang lungkot. Tiningnan niya si Mira na kahit halatang pagod ay may ngiti pa rin sa labi. Mira, mahinahon niyang sabi, hindi ako pwedeng umalis ngayon na hindi kita matutulungan. Bukas, pupunta ka sa opisina ko. Gusto kong bigyan ka ng trabaho. Napatitig si Mira, gulat na gulat. Trabaho? Ako po. Sa kumpanya niyo. Sagot ni Alexander. Naghahanap kami ng assistant sa isang bagong proyekto. At sa palagay ko, may kakayahan ka. Naluha si Mira.
Hindi ko po alam kung anong gagawin ko. Alexander, salamat. Hindi ko po akalain na may taong katulad niyo. Ngumiti si Alexander. Huwag mong sayangin ang pagkakataon, Mira. Hindi lahat ng pagkikita ay aksidente. Minsan, may dahilan kung bakit nagtatagpo ang dalawang tao sa tamang panahon. Habang umaalis ang sasakyan, naiwan si Mira sa labas ng kanilang apartment, yakap ang anak niya. Sa kanyang mga mata, may luha, ngunit sa kanyang puso, may pag-asang matagal nang nawala. Kinabukasan, dumating siya sa opisina ni Alexander. Hindi niya inakalang ganun karangya ang gusali, marble ang sahig, may mga guwardiyang nakauniporme, at mga sekretaryang pawang elegante. Good morning, ma'am. Kayo po si Mira. Inaabangan ko kayo ni Sir Alexander. Po. Inaabangan ako, halos hindi siya makapaniwala. Nang pumasok siya sa opisina, bumungad si Alexander, nakasuot ng simpleng polo pero halatang makapangyarihan. Mira! Mabuti at dumating ka, sabi nito sabay ngiti. Welcome sa Alvarado Holdings. Hindi niya alam kung iyak siya o matatawa. Parang panaginip. Pero hindi niya alam, ang pagkakakilala nila ay hindi lang simpleng pagtulong. Dahil sa mga susunod na araw, may matutuklasan si Alexander na magpapabago hindi lang sa buhay ni Mira, kundi pati sa kanya mismo. Part four. Kinabukasan, maaga pa lang ay naroon na si Mira sa opisina ni Alexander. Nakaayos siya, suot ang pinakamaayos na damit na meron siya, isang simpleng blouse at maong, pero maaliwalas ang mukha niya. Hawak-hawak niya ang maliit na bag na binili niya sa ukay-ukay. Sa dibdib niya, ramdam niya ang kaba, pero may halong pag-asa. Pagpasok niya, sinalubong siya ni Liza, ang sekretarya. Good morning, ma'am. Ang aga niyo po. Ngumiti si Mira. Eh, maaga po akong umalis kasi baka mahuli ako. Hindi ko po alam kung gaano kalayo mula sa amin. Tamang-tama po. Si Sir Alexander, nasa conference room pa. Pero sabi niya, hintayin niyo raw siya sa opisina niya. Tahimik na naupo si Mira sa isang upuan. Habang nakatingin sa paligid, hindi niya mapigilang mamangha sa laki at karangyaan ng opisina. Ang mga mesa ay gawa sa mamahaling kahoy, may mga kristal na ilaw, at mga larawan ni Alexander kasama ng iba't ibang kilalang tao. Diyos ko, bulong niya sa sarili. Hindi ko inakalang mapupunta ako sa ganitong lugar. Habang nag-antay siya, biglang napansin ni Alexander na may lumang folder sa ibabaw ng mesa ng A R department. Napansin niyang nakapangalan ito kay Mira de la Peña. Naisip niyang basahin lang sandali, hindi para husgahan, kundi para lang malaman kung anong background meron siya. Pero pagbukas niya ng folder, nanlaki ang kanyang mga mata.
Nakalagay doon, "Orphan, former scholarship recipient of Alvarado Foundation." Napaupo siya. "Alvarado Foundation," bulong niya. "Foundation namin yon." Binasa niya pa. "Mira de la Peña, orphaned at age isa zero, grew up in a shelter funded by Alvarado Foundation. Known for top academic performance until tragedy struck, fire incident at the shelter, labindalawa orphans died, one survivor, Mira." Nanlaki lalo ang mata ni Alexander. Siya pala yung batang yun. Yung batang pinahanap ko noon. Bumalik sa isip niya ang mga alaala ng kabataan niya, noong araw na nasunog ang orphanage na sinusuportahan ng kanyang pamilya. Isa lang ang nakaligtas, ngunit hindi nila ito natagpuan. Iyon pala si Mira. Nang bumalik siya sa opisina, tahimik lang siyang nakatingin sa kanya. "Alexander," tanong ni Mira. "May problema po ba?" Ilang sandali siyang natahimik bago nagsalita. "Mira, may dapat kang malaman." Nag-alala si Mira. "Ano po iyon?" "Ang foundation na tumulong sa'yo noon. Alvarado Foundation yon. Isa ako sa mga anak ng taong nagtatag ng organisasyong iyon. Ako mismo ang nagpatuloy sa programa pagkatapos mamatay ng tatay ko." Natulala si Mira. "Anong ibig niyo pong sabihin, kayo ang dahilan kung bakit ako nakapag-aral?" Tumango si Alexander. "At hindi ko alam na ikaw pala yung batang matagal ko nang hinahanap. Ilang beses kong tinangkang hanapin ang nag-isang nakaligtas sa orphanage na yon, pero walang nagtagumpay." Napatakip ng bibig si Mira. Tumulo ang luha niya, hindi dahil sa lungkot, kundi sa labis na gulat. "Diyos ko! Alexander, buong buhay ko, iniisip ko kung sino ang taong tumulong sa akin noon. Hindi ko alam na ikaw pala." Lumapit si Alexander at marahang hinawakan ang kamay niya. "Ngayon alam mo na. Pero higit pa roon, gusto kong malaman mo, hindi ako tutulong sa'yo dahil sa awa. Tutulungan kita dahil karapat-dapat ka. Dahil sa kabila ng lahat ng hirap, pinili mong lumaban ng marangal." Hindi na nakasagot si Mira. Umiyak na siya, pero ngiti ang nasa labi niya. Pagkatapos ng ilang araw, nagsimula siyang magtrabaho sa kumpanya. Sa una, simpleng trabaho lang, pag-ayos ng papeles, pag-asikaso ng kap, pag-ayos ng schedule ni Alexander. Pero sa bawat araw, nakikita ni Alexander ang kakaibang sipag ni Mira. Hindi siya kailanman nagreklamo, kahit mahirap. Lagi siyang ngumingiti at kahit pagod na, tinatapos pa rin niya ang trabaho. Hanggang sa isang araw, tinawag siya ni Alexander. "Mira, may gusto akong pag-usapan," sabi niya, seryoso ang tono. "Opo, sir." "Hindi na kita pwedeng tawagin lang na assistant.
Simula ngayon, gusto kong maging executive aide kita. Magta-travel tayo sa mga branches ng kumpanya. Sa tingin ko, mas marami ka matutulungan kung mas mataas ang posisyon mo. Alexander. Ang laki naman po ng tiwala niyo sa akin. Ngumiti siya. Deserve mo yan, Mira. Mula noon, naging malapit sila. Madalas silang magkasama, magkwentuhan at magtulungan sa mga proyekto. Maraming tao sa opisina ang napapansin ang kakaibang koneksyon nila, hindi lang bilang boss at empleyado, kundi para may mas malalim na ugnayan. Pero sa gitna ng lahat, may isang bagay na hindi alam ni Mira, si Alexander, unti-unting nahuhulog ang loob sa kanya. Isang gabi, matapos ang isang event ng kumpanya, sabay silang naglakad palabas ng hotel. Tahimik ang paligid, malamig ang hangin, at tanging mga ilaw ng kalsada ang sumisinag sa kanila. Ang ganda ng gabi, sabi ni Alexander. Nga po, sagot ni Mira, nakangiti. Parang yung mga gabi sa orphanage dati, kapag may ilaw lang ng buwan. Tahimik si Alexander saglit bago nagsalita. Mira, minsan naisip ko, baka nga hindi aksidente ang lahat ng to. Baka nga itinadhana tayong magkita. Napatitig si Mira, halatang kinakabahan. Tadhana? Baka itinadhana akong tulungan ka, o baka naman itinadhana kang turuan akong maging tao ulit. Napangiti si Mira, may luha sa gilid ng mata. Basta ako, Alexander, hindi ko makakalimutan ang lahat ng ginawa mo. Ikaw ang dahilan kung bakit may bagong pag-asa ako. Hindi lang ako, Mira, sagot niya. Tayong dalawa. Habang naglalakad sila pauwi, may kakaibang katahimikan. Hindi ito awkward, kundi puno ng pag-unawa. Para bang pareho silang alam na may malalim na koneksyon na nabuo sa pagitan nila. Ngunit hindi pa tapos ang lahat. Dahil sa mga susunod na araw, may isang pagsubok na magpapatunay kung gaano kalalim ang kabutihan ni Mira at kung gaano kalaki ang tiwala ni Alexander sa kanya. Isang tao mula sa nakaraan ni Mira ang babalik, dala ang lihim na magbubunyag ng isang katotohanang magbabago sa lahat. Final part. Lumipas ang ilang linggo mula nang maging executive aide si Mira. Mas lalo siyang naging kumpiyansa sa sarili at si Alexander naman ay lalong humanga sa kababaang loob at dedikasyon ng dalaga. Pero sa kabila ng magandang takbo ng buhay, may paparating palang unos, isang lihim na matagal nang nakatago, handang sirain ang katahimikan nila. Isang hapon, habang nasa opisina si Mira, may pumasok na lalaki na may daladalang sobre. Marumi ang damit, tila galing sa mahirap na lugar at halatang pagod. Hinahanap ko po si Mira de la Peña, sabi ng lalaki. Ako po yon, sagot ni Mira, nagtataka. May sulat po para sa inyo. Nang buksan niya ang sobre, nanginginig ang kamay niya. Doon nakasulat, kapatid mo ako, Mira. Buhay pa ako.
At alam ko ang totoo tungkol sa pagkasunog ng orphanage. Nanlaki ang mata ni Mira. Parang bumalik ang lahat ng takot at sakit ng nakaraan. Hindi maaari, akala ko ako lang ang nakaligtas. Agad niyang pinuntahan si Alexander at ipinakita ang sulat. Tahimik itong nagbasa bago tumingin sa kanya. Gusto mong hanapin siya? Tumango si Mira. Kailangan kong malaman ang totoo. Hindi na nag-atubili si Alexander. Sasamahan kita. Kinabukasan, pumunta sila sa isang liblib na baryo sa Rizal, kung saan nakatira raw ang lalaking nagsulat ng liham. Pagdating nila roon, nakita nila ang isang lalaking payat, may pilat sa mukha at may hawak na lumang larawan ng orphanage. Mira, mahina niyang sabi. Kapatid, bulong ni Mira, habang unti-unting tumulo ang luha niya. Nagyakapan sila. Umiyak ang dalawa, sabik na sabik matapos ang napakatagal na panahon. Ikaw pala si Elmer, sabi ni Mira. Akala ko wala nang natira. Ikaw din, akala ko patay ka na, sagot ni Elmer. Pero Mira, may kailangan kang malaman. Napatingin si Alexander. Anong ibig mong sabihin? Ang sunog noon sa orphanage, hindi aksidente. Sinunog yon ng isa sa mga tauhan ng kumpanya ng Alvarado. Gusto nilang takpan ang isyung kinasasangkutan nila tungkol sa pondo ng foundation. Nanlaki ang mata ni Mira at napatingin kay Alexander. Hindi. Alexander, totoo ba to? Nagulat si Alexander, halatang nabigla rin. Mira, hindi ko alam to. Pero kung totoo man to, sisiguraduhin ko makakamit mo ang hustisya. Lumuhod si Alexander sa harap nila. Ipinapangako ko sa inyo, hindi ko papayagang manatiling lihim ang nangyari noon. Kung may kasalanan man ang pamilya ko, ako mismo ang haharap. At tinupad niya ang pangako. Pagbalik nila sa lungsod, agad niyang pinaimbestigahan ang kaso. Ilang linggo ang lumipas, natuklasan ng mga abogado ni Alexander ang katotohanan. Totoo nga, may tauhan noon ang kumpanya ng kanyang ama na nagsunog ng orphanage para takpan ang katiwalian. Hindi nag-atubili si Alexander. Sa harap ng mga mamamahayag, inamin niya ang kasalanan ng kanyang pamilya at opisyal na binawi ang lahat ng ari-arian na may bahid ng korupsyon. Ginamit niya ang kanyang yaman para muling itayo ang orphanage, ngayon ay tinawag itong Mira's Hope Foundation. Hindi pera ang tunay na kayamanan, sabi ni Alexander sa kanyang talumpati. Ang tunay na yaman ay ang kakayahang tumulong, magpatawad, at magmahal ng tapat. Tahimik na nakikinig si Mira sa gilid ng entablado, hawak ang anak niya habang umiyak sa tuwa. Lumapit si Alexander matapos ang seremonya. Mira, alam kong marami akong kailangang itama. Pero kung papayagan mo ako, gusto kong simulan ang bagong kabanata kasama ka. Ngumiti si Mira, nangingilid ang luha.
Alexander, matagal kong hiniling na maranasan ulit ang pamilya. At siguro, ito na yon. Pero higit pa sa pag-ibig, gusto kong ipagpatuloy ang adbokasya ng pagtulong sa mga batang tulad ko noon. Gagawin natin yan, Mira. Magkasama. Lumipas ang mga buwan at muling nabuhay ang pag-asa sa puso ni Mira. Ang dating ulila, ngayon ay direktor ng isang foundation na tumutulong sa daan-daang bata. Si Alexander naman, kahit isa pa ring C, ay mas pinili ng gayon ang kababaang loob at serbisyo. Isang araw, habang nakaupo sila sa park, pinagmamasdan nila ang mga batang naglalaro. Sabi nila, bulong ni Mira, ang tadhana ay parang eroplano, minsan, nagtatagpo sa himpapawid ang dalawang taong hindi naman dapat magkita. Ngumiti si Alexander, inabot ang kamay niya. At minsan, yung pagkakatulog sa balikat ng isang estranghero. Yon pala ang simula ng bagong buhay. Nagkatawanan silang dalawa, habang si Baby Leah ay masayang naglalaro sa harap nila. Ang araw ay unti-unting lumulubog at ang langit ay nagiging gintong kulay. Gayon, wala nang luha sa mga mata ni Mira, pawang pasasalamat na lang. Dahil minsan, ang isang simpleng kabaitan sa loob ng eroplano ay maaaring maging simula ng isang himala ng tadhana. Outro, Tagalog narration style, natural at emotional. At yan mga kaibigan, ang kwento ng isang ulilang ina na minsang iniyakan ng mundo, ngunit tinagpo ng tadhana sa pinakahindi inaasahang paraan. Minsan, isang mabait na balikat lang sa loob ng eroplano ang magbabago ng buong kapalaran. Ang aral ng ating kwento? Huwag kailanman husgahan ang isang tao based sa kanyang itsura o estado sa buhay. Dahil minsan, ang pinakamahihina sa tingin ng iba, sila pala ang may pinakamalakas na puso. Tandaan mo ito, ang kabaitan ay hindi kailanman nawawala. Babalik ito sa iyo sa paraang hindi mo inaasahan, minsan sa ngiti, minsan sa pag-asa, at minsan sa tadhana mismo. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe para sa mas marami pang Tagalog moral stories na magpapaantig sa iyong puso. Ako si Your Channel Name, at ito ang mga kwento ng buhay at aral, kung saan bawat luha may kapalit na pag-asa.